15 magsasakang Novo Ecijano binigyang pagkilala bilang 2024 Dry Season Top Yielders ng Pro Agri Seed Corporation. Dalawa sa awardees ay farmers mula sa bayan ng Guimba. 15 magsasaka sa Nueva Ecija ang binigyan ng pagkilala bilang 2024 Dry Season Top Yielders ng palay kamakailan ng Pro Agri Seed Corporation sa ginanap na awarding ceremony sa Science City of Muñoz. Tumanggap ng Plaque of Excellence, Certificate of Achievement at 20,000 pesos ang mga magsasaka sa isinagawang recognition program na nagtanim ng hybrid seeds nitong nakaraang dayatan. Hindi bababa sa 12.2 metric tons ang inani ng mga awardees kada ektarya. Top-notcher sa ani ang magsasakang si Ginoong Gil Gabuyo Jr. ng Barangay Tondod, San Jose City na umani ng 279 cavans kada ektarya na may average weight na 59 kilos per cavan. Dalawa naman sa 15 farmers ay mula sa bayan ng Guimba. Si Ginoong Roberto de Guzman ng Barangay Kasungsong ay umani ng 13.18 metric tons habang si Ginoong Robert Hermoso ng Barangay Manaksak ay umani naman ng 13.89 metric tons.
Wow.
Yun.
Daming ani.
Oo.
Oo. So, yung Pro Agri Seed Corporation na yan ay Longping, ano?
Dating Longping Incorporated.
Oo, pero yung tanim pa rin nila, yung binhi is Longping pa rin.
Longping pa rin. Hybrid seeds, oo. Longping, yung dalawang taga rito sa Guimba, Longping 2096 yung itinanim nila. Ayan.
Yung iba?
Yung iba, merong 937, meron ding Longping 937 lang.
Ah, Oo.
534. Longping 937, Longping 5534.
Hindi nila pinipresent yan yung ano, yung nagastos nila kung gaano karaming pataba, parang gano'n.
Hindi.
Oo, hindi na yun ano, kundi yung yields.
Hindi. Ano to, oo. Kung oo, yung dami ng, oo.
Yield per hectare.
Top yielders naman ito, hindi naman yung top net income.
Oo.
<laughs>
Ah, hindi, mas maganda sana kung may gano'n.
Oo, oo, mas maganda sana kung tinake into consideration kasi essentially, yun talaga yung top yielder eh, 'di ba?
Oo, top yielder. Oo, tapos oo.
Kung sino yung kumita ng malaki.
Oo. Kung sino kumita ng malaki kasi halimbawa nag-yield ka nga ng malaki, <laughs> malaki din naman yung ginastos mo, 'di ba?
Oo. Oo.
So, mas malaki ani, mas maliit yung ano, oh, yun ang panalo.
Mm.
Yun ang winner talaga.
Ito namang dalawa na taga sa atin, hindi rin sila ganun kalaki yung naging yung pa sa abono ah.
Ilan yung kanila? 200?
Itong si Ginoong Roberto de Guzman, kasi in-interview din, na-interview yan dito eh.
Sino yung taga saan? Oo.
Si Barangay Kasungsong, umani siya ng 220 kada ektarya.
Oo, sino si Barangay Kasungsong?
Roberto de Guzman. Oh, umani siya ng 397 cavans sa 1.8 hectares.
Tapos yung isa?
Yung isa naman, si Sir Robert Hermoso. Pareho pa nga eh, magkapangalan pa.
Ay, magkapangalan pa, no?
Oh. Nag-average siya ng 242 per kavan. Pero kasi yung inanihan niya ay 9,000 square meters lang. At ang inani niya ay 218. So kung i-average mo sa isang kaban, Sa isang ektarya kako sana ay 242 yung kanyang ani.
Sa isang ektarya? Oo.
At base dun sa naging interview sa kanila, talagang ang isa sa mga naging rason kung bakit sila umani ng madami ay yung close monitoring. At sila mismo talaga yung talagang, oo, sila yung nagsaka, hindi nila inasa sa kasama at kahit may iba silang gawain outside sa farming, talagang hindi nila pinababayaan. Parang ano nga daw eh, parang batang maliit na hindi mo muna pakakawalan hanggat hindi siya nahuhubog. Sabi nga ni Sir Roberto. Banggitin lang natin yung ibang mga bayan, ano. Chinek ko yung website nitong Pro Agri Seeds Corporation na medyo bago. Kasi ito yung una nilang, doon sa kanilang Facebook account, ito yung una nilang ano eh, parang awarding sa top yielders. Hindi ko lang nabalikan kung baka nagbago sila ng Facebook page. Pero dun sa website nila, 35 na magsasaka sa buong Pilipinas. 15 doon galing ng Nueva Ecija. Yung ibang mga bayan na pinanggalingan ng mga top yielders ay yung bayan ng Talavera, bayan ng Talugtug, Rizal, Llanera. Oh, pansinin mo sila yung mga top ano natin talaga, top rice producers. Science City of Muñoz at ito, San Jose. Yung ito, magaling ito si pasok siya sa Elite Club qualifier daw siya.
Siya yung
Si Gil Gabuyo, ang average actual yield niya per hectare is 16.49 metric tons. Imagine mo yan.
Wow. Oo.
Kung, oh, di, oo, mga ilan yun?
Laki, ha?
Kung 16.9, kung
Eh, ang average lang na sinasabi eh.
59 yung average niya eh. 279 nga pala. 279 cavans sa isang ektarya. Yung kanyang inani. Ayun.
Mm.
Eh, 1.2 hectares lang yung kanyang inano. Tawag dito, kanyang tinaniman ng Longping 937 ito.
Mm, mm.
Oh, laki nito, 16.49.
Oo, eh bakit mag-iiba ka pa? Di
Mm.
At <laughs> hindi pa nababayaran. <laughs>
<laughs> Oy, ewan natin, nabayaran naman na yata.
Oo, di ba? Ha? Hindi, ibig sabihin eh, nagdurusa kasi mga magsasaka doon sa,
<laughs> Eto, sariling gastos, may recognition lang. <laughs> Itong mga to, hindi nagtanim para sa Longping. Nagtanim sila para sa sarili nila at nirecognize sila ng Longping.
oo.
Oo.
Tapos binibili nila yung ano, yung, ha?
Eh, binibili din ba nila? Binibili ba nila yung palay?
Binibili nila yung, hindi, wala.
Hindi.
Wala.
Oo, sila lang ang nagbenta. Oo.
Yung magsasaka, bibili yung binhi.
Oo.
Oo, gano'n. Tapos itatanim nila.
Mm. So, ano to?
Ngayon, yung technology naman dyan, nagpo-provide din naman ng ano, ng yung Longping o yung Pro Agri Seed Corporation. Kilala ko yung dalawang ano dyan eh, manager. Si Manager Nestor De Vera saka si Rich Recoter.
Mm.
<laughs> Ayan eh.
Ah, yes.
Oo, Richel Recoter.
Ah, di, oo. Ah, di, bigyan nila, baka mabigyan nila tayo ng binhi.
Mga managers dyan. Hindi, baka mabigyan tayo ng plaque kamo. <laughs> Dahil iwinalita natin yung kanilang top yielders for dry season 2024.
<laughs> Ayan. Oo. Mm. Kasi,
At least binabalita natin yung ganito, no?
recognition.
Kaysa yung balita nga, pangit naman yung pagkakabalita.
Ah, eh, <laughs>
<laughs> Ay, pangit naman ang nilalaman ng balita, di ba? Oh, kaya yung mga magsasakay dyan sa Talugtog, saka sa Muñoz, saka dito sa Guimba, no?
oo. <laughs>
Eh kung hybrid at hybrid ang pag-uusapan nyo, oo.
Sa Longping na lang kayo, oo.
<laughs> Dito na lang kayo sa hindi kayo namomroblema.
Yeah, oo. Talaga. <laughs>
Oh.
Correct.
Be practical, di ba?
In fairness naman, kasi talagang mataas din ang yield na ng Longping.
Oo.
Oh, kasi dito sa gawi sa atin, dito sa gawi sa atin, yeah, sa bagay, oo.
Ang gusto ko makita yung gastos eh. <laughs> Oo.
Pero kasi talagang kakain din yan ng maraming abono, oo.
Maraming pataba.
Lalo na sa panahon ng dayatan.
Maraming abono. Mm.
Ah, hindi ko lang sure kung nagtatanim ba ang mga magsasaka ng hybrid tuwing wet season. Bihira daw.
Ah, bihira. Oh, puro kaya pala mabili ang mabili ay 222, ano, yung 222.
Oo. Kasi mas ano sila sa, oo.
Oh, mahina.
Mas magandang itanim during dry season ang hybrid.
Dry season. Ah, sa kaya sila nagpapatanim din, yung Longping, nagpapatanim din sila nung kanila, para sa kanila.
Mm. Mm, oo.
Ganon.
Meron silang ano, demo farm, kumbaga.
Ah, para sa kanilang demo farm o kaya eh, yung <coughs> binebenta nila.
Oo. Mm. Ano yung sasabihin ko? Pero alam mo, hindi ko sure kung Ang difference, yung difference nung ani noon sa ani ngayon. Kasi ang alam ko
Kalahati. <coughs> Kasi 4 tons lang noon ng araw.
nagti 300 plus ang ano noon eh. Noon ah.
<coughs> Ay, inubo tuloy ako.
Siguro <laughs> nagti 300 tons ang ani ng ay 300 cavans mahigit ang ani ng mga hybrid seeds noon.
Naalala ko. <coughs>
Siguro dahil na rin sa ano, dahil na rin sa nababago yung, oo.
Yung lupa, maganda pa.
Nababago yung forma ng lupa, oo. Nababawasan talaga yung ano, yield. Ano kaya ang pwedeng gawin doon, ano?
<clears throat> Meron nga 300.
Yun dapat ang pinagtutuunan ng pansin ng government natin eh, kung papaano pinagaganda yung lupa, yung kondisyon ng lupa din.
Pinalalaki.
Bukod sa tanim lang ng tanim at yield lang ng yield at paramihan.
So, hindi lang pwedeng tanim ng tanim.
Pero in essence, eh bumababa rin naman kasi talaga yung bilang ng ating yield kada ektarya.
Oo.
Oh. Nagpo 400 pa nga yun eh.
1990s, meron nang nakakapag-produce na magsasaka na 300 bags, 300 kabans na hindi gumagamit ng pataba at pestisidyo. Maalala niyo si Ginoong Jose?
Pero baka naman meron ding
Yoko po, ano siya, parang inspired by a Japanese farmer. So, yung ginagamit niya, yung ecosystem. Parang ang kanyang misyon, ang palay ay kusa na lang tutubo na parang damo. Parang ganun. Kaya lang at the age of 70, 73 yata, namatay siya eh. So, yung kanyang ano, yung kanyang bukid sa may sa Guagua yata eh, oo.
So meron siyang in between na itinatanim yun, malamang.
Tuloy-tuloy, kumbaga yung tuloy-tuloy na pagtatanim.
Oo, pero sa pagitan ng cropping season.
<clears throat> Gumagamit siya ng ano, no.
Baka meron siyang ginagawa, itinatanim para ma-neutralize yung acid ng
Malamang kasi saka yung ano nga eh, ang mga tanim niya doon merong puno, may ganito, yung lahat yung ecosystem ba ang dinevelop niya.
lupa. So para siyang, oh, so hindi lang palayan.
Oo. Hindi lang palayan, oo.
Meron ding orchard, may mga puno ng mangga, mga ganun ba? Oh, tapos meron ding palaisdaan yun, malamang.
Yung may tubig eh.
Oo.
Oo. Kaya ganong yung lupa niya mataba.
Posible.
Mataba yung lupa.
Baka gumagamit din siya ng tae ng kalabaw.
O, pwede rin ano.
Ganon. Or, kasi pagka yung mga pinag-anihan mo ng palay, yung mga straw ng palay, pagka in-incorporate mo doon sa lupain mo habang kino-cultivate mo bago mo tamnan ng lupa, ano din naman yun, nakakatulong din yun na ano eh, na pampataba ng lupa. Yun nga lang, habang, siyempre, habang dumadami, habang tumatagal,
Ayaw na niya ng magsasaka kasi they, ano daw, labor intensive.
Hindi ba tinutubigan yun tapos nirorotor din?
O ayaw na nila nga mag-ano, eh, magsabog ng, magbuhat ng ano, ng dumi.
Hindi, iwan mo na lang dun yung ano mo, yung palay straws.
Ayun pala, hindi yung nagsusunog ng ano, kusa niyang pinabubulok yung oo, oo, gano'n.
Oo. Oo nga, iwan mo nga lang dun yung palay straws. Tsaka mo inaano. Meron kang, siguro meron ding pampabulok. Sabihin na natin na may natural way pa siya para pabulukin yun.